Hello guys, what's up? At ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ngayong araw nga na to guys, ay birthday na aking pamangkin at medyo late na nga yung upload nito. At syempre, yung pagpo-voice over ko dahil nga na-busy tayo sa trabaho. At dito na rin nga ako guys, nag-decide na mag-voice over sa may baba dahil nga medyo mainit sa may taas at wala nga kaming kuryente at nakatap lang ako dito sa aming kapitbahay. At syempre, habang quiet pa yung mga manok ni kuya, ayan, sasamantalahin natin yung katahimikan dito sa may baba para naman makapag voice over tayo ng maayos. At ito nga guys ang kaganapan ng birthday ng pamangkin ko at nag-decide na nga yung ate ko dyan na magluto dahil galing din siyang work at medyo late na rin siya umuwi. At ako naman guys may pasok the time at sumaglit nga lang ako sa may Sunshine Mall at nagpasama na rin ako sa aking pinsan na si Tutoy Katog. Ayan, para uh, bumili nga ng cake at minadali na nga lang namin. Hindi ko rin naman alam na bumipila sa ate at hindi ako na-inform. Sayang yung pera ko. Charot. At ito nga guys ay habang naghihintay sila ng makakain ay maaga namang nagsipagtagay. Siyempre naghanda na rin yung aking bayaw dyan at mainom nga nila. At present lahat dyan yung kaibigan din ni Joshua. Siyempre yung mga tauhan din na ate at yung mga kapitbahay na din. Kung sino nandyan ay di sila. Ayun no. So habang busy nga guys ang lahat ay nagpe-prepare muna ako dyan. Nga in-unbox nga yung mga cakes na binili. At andyan yung aking pamangkin si Nash. Ayun no, nakahubad. Saan ba naman magmamana kundi sa tatay niya, lagi din nakahubad dahil nga sa sobrang init na rin ng panahon guys. At syempre ito na nga guys, habang nag-enjoy ang lahat ay pinipilit nga nila ako mag-shot dyan. Pero sabi ko may pasok ako. Ang sabi ko na lang sa kanila ay mag-enjoy na lang kayo habang waiting doon sa mga ulam na lulutuin nga ng kapatid ko. At ito nga guys ay medyo natagal nga magbukas ng cake kasi hindi naman ako lagi nagbubukas dyan. Syempre nag-iingat din ako baka mamaya ma-deform yung cake dahil sa akin masira pa yung araw ng pamangkin ko. Ayun no. So yan nga guys, thankful nga ako kay Pogi at siya nga may hawak ng camera dyan. At sabi ko kunan mo muna ako para naman hindi ako mahirapan mag-video, diba? Ang hirap naman kasi kapag wala kang taga-video tapos nagba-vlog ka. Yung isang cake nga dyan guys ay binili sa may Goldilocks at isa naman ay sa may Red Ribbon. At syempre parehong masarap yan kasi parehong pricey. <laughs> Ayun no. At ito nga guys, ay ang tagal bago ko naman tagal nabuksan at excited na rin nga sila. Syempre, kakanta pa sila ng happy birthday. Sana all. Siya nga guys, dati naman hindi naman sanay na kapag nagbe-birthday tayo ay merong mga cake dahil importante lang naman nun. Basta merong pansit canton, tapos may tinapay at soft drinks. Aba, masaya na ang buong pamilya. Syempre hindi naman tayo mahilig nag-iimbita. Pupunta lang doon yung mga matatanda, diba? Kasi magiinuman nun. After nga guys, sinulungan na ako ng kuya ko dyan, si Kuya Jojo, para ilabas yung mga cakes. At syempre, ayan, pumasok na nga si Pogi dyan sa may loob ng bahay. At medyo makaalat nga at hindi naman nakapag-prepare. Ito pala guys ay ang inupahan ni ate. Pero syempre, pag mamayari din yan ng kapatid yung isa, yung katabing kwarto nga nito guys ay ako'y nakatira. Pero dahil nga, pinalipat ako ni ate dito sa bahay nila sa may kabila, Ayun, di, doon na ako. Lumipat ako eh, di ba? Charot. At syempre guys naman, yan ay matatagpuan nyo lang sa likod ng bahay din ng tinitirhan ko. Kaya kapag nagugutom ako, wala akong pagkain sa bahay. Diyan ako pupunta kay Ate Gina. At syempre, diyan ako lumalamon ng mga tira-tira. Huy! At ito na nga guys, ay nag-i-enjoy na nga sila dyan. At sabi nga, sisindihan at naghahanap nga ng lighter. Naku guys, itong mga kasamahan ko dito ay nanigarilyo pero paghanapan ng lighter ay nawawala. And uh, after one year nga guys, nakita kami ng lighter pero parang hindi pa gumagana tong lighter na nakita ko. At syempre guys, kapag yung mga bisita mo nakainom na, nako, nagkakalimutan ng mga yan. At ang alam ko guys ay may bisita na rin na una, yung aking pamangkin kasi nga biker din siya guys. At yun ay mga bikers din, galing yata yung Antipolo. Hindi ko sure kung saan galing sila, kung iba sa Pasig. Pero ang alam ko nauna na silang umuwi. At ayun nga guys, nakakatuwa naman dun sa mga bisita niya kasi nga kahit malalayo na, ay marunong naman mag-control sa mga sarili. Lalo na kapag nakainom ka, diba? So dapat alam mo na, dapat magtira ka ng pang-uwi mo, lalo pa na kapag nagbabike kayo. And ayun nga guys, nasindihan rin namin itong uh, cake. Sa twenty-two years old na pala yung aking pamangkin. At dumating nga dyan guys si Toto. Si Toto pala guys ay bata pa lang, nasa poder na yan ng kapatid ko. At si Toto pala guys, yung sa may kanan ay mayroon siyang mental health. Kaya kagaling niya lang sa may hospital at thank you kay dahil nga nakauwi na rin siya. At binibiro nga namin siya dyan guys dahil kung alam ko lang nababalik na pala, edi sana yung pangalan na lang ng cake ng isa ay nakapangalan sa kanya. Kaya tawang-tawa kami during that time nga guys, kinakanta na namin sila dyan ng happy birthday. At syempre binabago ko nga yung lyrics ng happy birthday dyan. At sinimulan na rin namin magkantsawan at magtawanan. At syempre si Tuto naman ay tawang-tawa rin. At syempre nakakatawa rin dahil nga makikita mo rin namin sa kanya mukha na masaya din naman siya sa ginagawa namin at nag-enjoy siya dyan. At bawal nga siya dyan guys uminom, kaya binabantayan talaga namin na bawal siya mag-shot at make sure talaga na hindi niya gagawin kasi yun ang advice sa kanya ng kanyang doctor. Pagkakaalam ko guys, once in a lifetime nga lang itong experience na to at di ko sure kay Toto kapag may ganito siya mga experience din, pero at least kahit papaano ay naiparanas namin yung kung gaano ba magkaroon ng isang maganda at masayang moment, di ba, sa buhay mo. At alam ko na hindi niya rin naman yan makakalimutan kahit na tumanda na siya. At thankful ako kasi nga dun sa mga tao na sa likod ng ganyang preparasyon ay nairaos din namin yung birthday ng aking pamangkin. And thankful din sa mga parents niya at sa mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye!